Hello guys! Good morning and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay November 18, Tuesday. So mag-share lang ako sa inyo guys ng aking kita sa gcash kahapon. Ayan, so since okay naman yung ating kita kahapon guys, no? Kahapon ay November 17, Monday. So gusto ko lang siyang i-share kasi medyo matagal na rin na hindi ako nag-share sa inyo ng kita namin sa gcash kahapon. So okay pa rin naman ang gcash ngayon guys, no? Sa mga walang gcash dyan, try nyo guys mag gcash kasi malaking bagay talaga siya. Dagdag talaga siya sa kita sa tindahan. Ako nga feeling ko nga na medyo mas malaki pa nga yung kinikita ko sa gcash kumpara din siguro sa minsan na kasi may time talaga na ano yung na matumal talaga yung ating groceries, pero minsan napapansin ko sa gcash medyo okay talaga siya. So itong ating gcash guys, gcash lang talaga to guys, cash in and cash out, hindi kasama yung ating mga load at saka ating mga bills kasi sa load at saka bills naman doon ko binabayad sa aking Maya business. So kasi syempre sa Maya business guys, meron tayong 2 pesos doon na kinikita aside doon sa pinapatong natin na may rebate kasi siya 2 pesos every transaction. So aside dun sa, syempre dun sa rebate na 2 pesos, tayo nag-a-add din tayo, diba, sa ating customer ng charge. Like sa akin kasi guys, sa bills ko guys, 10 pesos per 1,000. Like kung 200 to 1,000 yung bill niya, bill amount. So 10 pesos dagdag dun guys. Pag lagpas naman ng 1,000, like 1, 2, 1, ganyan. Ano na siya guys, 20 pesos, ganun. So sa gcash ko naman guys, yun nga, ang charge ko naman sa gcash ay 20 pesos per 1,000. Yan. So isa-isahin natin guys na i-share ko sa inyo. So ito na yung ating gcash guys, no? Binuksan ko na siya, naka-hide lang yung amount. Ayan. So dito tayo sa inbox. Tapos notification para ma-add natin, makita natin kung yung lahat ng transaction. Medyo mahina ang signal. Ayan. So ito guys na 1 hour ago lang. So di yun kasali. So dito tayo sa pinakamababa. Pinakamababa yesterday. Ayan. So yesterday ay, ayan o, 16 na to. So dito tayo sa 17. So start tayo dyan guys, no? Sa 1740, nahirapan ako kasi <laughs> ako lang naghawak ng camera. <laughs> Tapos i-add ko pa. So 1740, nahirapan talaga ako. Dito siguro dapat. Ayan. So sa 1740 guys, di ko na makita.
Ayan. Sa 1740, 40 pesos ang ating charge dyan. Ayan. So, na-add na niya yung ano. Ayan. Tapos 300 plus 10. Another 300 plus 10. Another, hindi na. So, 1.5 guys is 30. Tapos, sa 23 pesos. Sa 500 ay 15. Sa 400, 15. Sa 100, 10. Sa 4, 5 ay 90. Sa 8,000 ay 160. Ito yung medyo malaki-laki natin guys. Kaya tuwan-tuwa kami. <laughs> Tapos sa 812 guys ay 20. Tapos sa 2,000 ay 40. Tapos sa 1,500, 30. Tapos sa 500, 15. Yan. Sa 200 ay 10. Tapos sa 1,000, ay hindi yan guys, nag-ano ko, since naubusan ako guys ng laman, nag-transfer ako ng pera ng 10,000. So dito tayo guys sa 2,000, ay saan ba? Sa 2,000 ay 40. So ayan. So yan yung ating kita guys. Ito 1 hour ago, hindi na to kasali kasi ngayon yan. Ayan, asa na? Ayan. So, dito lang tayo sa 2,000. So, kita natin guys kahapon ay umabot ng 538 pesos, di ba? So, saan ka pa? Kung wala kang gcash guys, tapos groceries lang. So, saan mo makukuha yung ganyan, di ba? 538, malaking bagay na siya. Malaking, malaking ano nakita sa atin sa gcash, di ba? Gcash lang yan, walang kasamang bills at saka mga load. Yan, di ba? So, out na natin. So, pwede nyo i-hide guys yung ating balance kung gusto nyo i-hide. Pwede nyo rin unhide. Pindot nyo lang yung, yan oh, yung parang mata. Yan.
Kaya guys, talagang malaking bagay yung may gcash sa tindahan, 'di ba? Kasi kung kumita ako ng 538 sa isang araw, hindi naman madalas na may kinikita tayong ganyan kalaki, minsan 200, 300. Pero, 'di ba, what is na may ganun ka araw-araw? Malaking bagay, malaking tulong. Nakakabili na tayo ng ulam natin, <laughs> pang-ulam na yun. Doon lang sa ano, sa gcash na yun, 'di ba? O, so, san ka pa? Siyempre, aside pa doon sa ating, 'di ba, mayroon pa tayong load. Meron tayong mga bills. Tapos, syempre, yung groceries natin dito, yung mga nabibili ng ating customer. Yun, di ba? Malaking bagay talaga siya. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.